Magandang gabi sa inyo, mga kasawi. At ito pala ay magiging aware sa ating mga kapwa vlogger at syempre ibabahagi ko sa inyo kung ito ay natanggap nyo na, mga kasawi, or nakatanggap kayo ng notification na ganito yung sinabi, mga kasawi. Ayan o. Opportunity for successfully free verified badge. Ayan. So, meron nag-notification sa akin, mga kasawi, na eto nga daw ay nabigyan tayo ng free na badge. So, blue check kung tawagin ito, mga kasawi. Ito ang sinabi ng ating ano ha. We are excited to inform you that based on your latest policy update, we are offering you a verification badge on your profile. After receiving your account details, we are pleased to inform you that the meet necessary requirements for this badge. Ayan. We are thrilled to invite you to apply for the verification badge through our secure and easy to use online application process. To get started, please visit the following link and submit the requirements information. So, yan yun, mga kasawi, natanggap ko sa ating notification ha. Maging babala ito sa inyo kasi nga hindi agad-agad na wag na wag nyong gagawin ito kasi baka mamaya ay ma-hack ito. So, babasahin ko lang, mga kasawi, ulit. Ayan. The entire verification process should take no longer than 24 hours. Of all, there are no fees associated with this service. Please be aware the verification badge is the symbol of trust and reliability. As such, we expect all badge holder to use responsibility. Any misuse of the badge result permanent ban from Facebook. We appreciate your trust and platform and look forward to serving you. Meta Account Verification Service. So, ayan, mga kasawi, ilalagay na lang natin dito sa taas. So, ilalagay ko dito yung binasa ko, mga kasawi. Wag na wag po kayong maniniwala kapag ka once na merong notification ito sa inyo. Babala po ito sa mga kapwa vlogger ko. Kapag once na may notification kayo na natatanggap na ganito, na wag niyo po itong i-click. Ito sa mga hacker, mga kasawi. Kapag once na clinick nyo yan, yung kanilang link ay nako, mawawala ang inyong page. So, remind ko lang yan, mga kasawi ha, wag na wag po kayo padalos-dalos at maniniwala sa mga hacker kasi ang dami pong paraan nila para tayo ay mahack. So, pinost ko ito para maging awareness po kayo. Kasi syempre, kapag ka once na maniwala ka dito, mamaya, wala na yung account mo. Magugulat ka na lang kapag ka-clinick mo na yung link na yan. 'Di ba sabi nga doon, na daw ako sa makakuha ng free badge kasi dahil nakuha ko na daw yung kanilang policy. So, syempre, dahil nakuha ko na daw, binigyan ako ng free badge lang na magagamit ko na. Syempre, kapag once ka naman talaga na blue check ka, pwede ka nang pagkatiwalaan ng tao at hindi mawawala basta-basta yung Facebook kapag once na naka-verified ka.
Pero yun nga lang, ito kasi binigay sa akin notification ay isa itong hacker, mga kasawi. Kaya kayo, niremind ko lang po kayo at talagang kinontent ko ito para maging aware kayo kasi baka sa mga baguhan na vlogger, tatandaan nyo po, wag na wag nyo po itong i-click kasi baka mamaya ay isa kayo na magkaroon ng notification na ito at gawin nyo po ito agad ay i-click nyo yung link na yan. Wag na wag po kasi pagsisihan nyo po yan habang buhay dahil syempre ma-hack na po yung inyong account. Kapag once na hack, hindi na yan mababalik. Syempre sila na po yung magmamayari ng inyong mga account. Kaya double ingat po. So eto mga kasawi ay itatag ko na lang dito sa atin para makita ninyo kung ano yung notification na dumating sa akin. So doble ingat lang po. Yun lang po yun mga kasawi. Maraming salamat. Sana nakatulong po sa inyo yung etong vlog ko na ito na para ipamahagi at para ipaalam sa inyo na talagang ito notification ay hindi legit at hacker po talaga ito. Kaya kapag once na may dumating sa inyo yung ganito, wag nyo na pong pansinin, i-remove nyo na lang sa notification nyo mga kasawi. Yan lamang po.